Hello, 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 hello guys! What's up? Tara, gami gamitin natin yung bagong Game Boy natin. Ito yung bigay ni Papa.
Dimples.
Ito naman yung bigay, yung gawa nila tito. Bigay nila tito at Papa. Ito yung bigay nila tito sa akin. Pang lagay ng gamba ko. Tingnan nyo yung sa isang video ko. Andun yun. Papakita ko naman paano go, go, gamitin yung Game Boy na to guys. Ay, hindi pala Game Boy. Nintendo Switch. Nintendo Switch. Open na natin. Wala.
Ayusin mo.
Wala, open na lang natin. Wait lang ah. Hintayin natin. Wait lang. Ayan. Welcome daw. Maraming games to. Kita ko sa inyo.
In the first place, alagaan siya ng tama. Diretsuhin mo ako.
Mm, search natin maya-maya to eh.
Focus tayo sa pagpapagaling kay Mama.
Oh, oh, ibang, ibang ano.
Ayoko siyang mawala.
Para dito. Papakita ko lang sa inyo. Yan. Ay, Super Mario. You know. Ganda di ba? Maganda siya. Siyempre yan. Ito din. Ito din oh. Maganda, maganda din to. Ito. Maganda. Sobrang ganda ng dalawa ng dalawa na to. Itong ano to guys. Maganda. Sobrang ganda ng mga dalawang binigay. Dalawa na to. Na binigay ni Papa at nila Tito. Ito na binigay nila Tito to. Tingnan yung isang video ko. Yun. Tingnan nyo. Wala. Inaayos ko kasi yung mga ko. Baka kasi masira. Oh, nasira. Ah. Ay, hindi pala, hindi pala. Naano lang ng konti. Pero sana naman hindi masira.
Na ito si Jacob, Di ko alam ang sinasabi mo.
Ay, wait lang. Wait lang guys ah.
five hundred million. Para kanino?
Wait lang, ayusin ko lang. Oh, ayan. Wait lang. Wait lang kaya. Yan lang, wait lang. Ay, ano to guys, maganda to. Okay.